Hello guys! Tara, maglalakad na naman ulit tayo ng aso kasi hapon na naman. Ayan, kasama na naman natin ang ating mahiwagang mga alagang mga cutie pie, Oreo at saka si Dumpleng, alias Luca at saka alias Satong. Ayan na guys, yung mga daanan natin papunta dyan sa Piksyan. Napababa na tayo dito sa may stairs guys.
Ito ni Lucas.
Dito na kami sa Piksyan, sa mga alaga namin. Ayan guys, mag-e-enjoy walking muna kami dito sa gubat. Maraming salamat po sa inyong panunood.